Katong mga kuan yun. Naon may kuan prayer meeting niya gitawag na to nga cottage prayer. Ano sa ang cottage prayer mo taga Merkules, taga Merkules man siya. Na sa buhaton na mo na.
Merkules, Domingo man na Lods.
Oh.
Kundi Merkules, Huwebes.
Oh, Webes, Merkules Webes mo lang prayer meeting cottage prayer. Kaya atong tagaan ko na mo ano katong yung mga dagko og kuan galing.
Dakong kuha.
Oh.
O kay aron mo ganahan samot ba? Ana man na.
Na, nami na, nami ikaw nami kuan sa una ato Katoliko. Hatag di, di dubsel sa yuta.
Ah.
Oh, ano nagbago na kan na, kuan ba? Convert.
Convert.
Hatag di dubsel sa yuta eh.
Maazo ka mo padungdong mo.
Ah, naman na, mga ako, mga, mga pastor so mga suko man gyud. Oh, tino pero sa una giban ko nila sa Bible School nga ah, ato Brad Rosbe. Hindi sila magpastor nako kay kuan. Kuan na kaning ah kuan ko kaning backslider.
Ah, magkadapit ni
Pero pagbalhin nimo Lods, wa po kanila gi-reach out Lods nga yung mga
Siyempre, giban ko sa Bible School na mo, mga estudyante di na mo contact nako, mura mag-seminaryo, seminaryo ba.
Mo na yung tawag sa nila, backslider, basang balik Katoliko.
Backslider na si Rosbe.
Backslider gyud.
Ah.
Ayaw mo ayaw mo kuan na na kay backslider na nang warta na sa Katoliko kita ko kay bayad na. Mao man lang gikuan.
Ah, mao ba?
twenty fourteen ko asa mo man to gi issue sa kuha.
Mo bitay mo Lods, dako ka ko hinakuan, dako ka pangayo.
Bayaran sa nagbayad, gibayaran din sa Katoliko.
Lods, mabita
Oh.
Yung ba yan?
dako ka pangayo.
<laughs> Wala kan. Grabe debate na sana kay ako may una nag Katoliko. Ay una jud nagkatoliko akong pastor. Head pastor na mo ba katong nag, siya mo nag nag pa-eskwela nako.
Apil makasikuan.
Mm.
Ang pwede ko pangutana dito.
Pero salamat ko Pads kay kaning na namin dala Pads lima ka pastor pod kana makauban ako sa misyon ba.
Nakauban ni sa una?
Nanas man sa Katoliko ron.
Eje, eje, eje.
Oh. Wala.
Pagkaon sa iyang gipay
Salamat ko na nagkuan. Na sige kuan ba niya.
Ah, wala, wala.
Sa among Bible School kon Pads, matag tuig na may reunion.
Mm.
Kung nagyampo gyud ako sa Ginoo nga hinaot makasabot mo sila nako bahalag. Dili na sila magkatoliko.
Mm, mangutana ta.
Ah, every December na may reunion eh.
Te, excuse. Te, asa tong bago galing kapihan sa Kagniyog? Tong nay kape, bago? Murag restaurant siya. Di ba Kagniyog ni? Sa unahan?
Kanyo. Unahan.
Sige, salamat.
Kato dre dito ang inimbahon nun.
Sige ko ah.
Dre.
Oh, di kay M C ni dire.
Dito.
Di sila kaila dire.
Kasi
Ang Divine Mercy to dito sa unahan.
Alahi ni nga.
ah.
Dito ka dito ka misa kanina dre.
Layo pa ni. Dito ko nagmisa kada sa, sa puli-puli mi ni Padre Poli.
Pila pila kanina dre? Upat imong misa buntag?
Tulo.
Grabe man tulo eh.
Okay ra matag kuan.
Tag sa oras Pads.
Hmm. Atlanat.
Ang bishop ron dre, asa ron bishop ron?
Tuas sa kaina ko ila misa, tulo sa ila misa.
Tah.
Tuas sa couple sila, iya, hindi ko nakuli na. Kay kaina pag kuan na ho, pagpaspas sa halan.
Pontifical, ponti. Sige, pontifical.
Wa pa man. Kanto, kanto.
Comment ba sa eh, Father Villegas kay ano? Terus no?